Direk Lauren nagsalita matapos kumalat sa publiko ang binabalak gawin ni Xian Lim sa upcoming movie ng KimPau. Gagawa ng eksena, support lang ba talaga kay ex? Gustong umingay ang pangalan muli. Alam naman natin na halos walang proyekto at endorsement si Xian Lim. Sadyang tahimik na ang pangalan. Nagkaroon nga ng movie last year at may pamall show. Ngunit as in hindi tinangkilik ng taong bayan. Bagkus, sandamakmak na mga hate comments ang natatanggap. Kung tutuusin, deserve naman kitang-kita kung paano nagdusa at naghirap si Kim Chiu sa mga pinaggagawa niya. Ang sugat ay hindi na muling basta maghihilom. Pero let's move on. Tapos na rin naman at masaya na ang aktres sa piling ni Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, kamusta na kaya ang girlfriend ni Xian Lim? Hindi ba siya nasasaktan sa mga pinagsasabi ng jowa niya ngayon? Porket ba grabe ang blessings at fame na natatanggap ngayon ni Kimi? Bigla siyang susulpot na animoy walang ginawang mali sa nakaraan. Sana respect na KimPau. Huwag gumawa ng eksena sa mismong premiere night. Kung gusto mo, sa ibang araw ka na lang manood. Hindi yung gagawa pa ng way para pag-usapan din. Respeto ang bagong nagpapasaya kay Idol. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na sobrang sikat si Paulo Avelino at Kim Chiu. Huwag nang makisawsaw pa, Xian Lim.